Magandang araw, Valmasay Community! Panibagong taon, panibagong back-to-school serye na naman ang dapat ninyong abangan kasama ang BiyahengIskolar. Tara at samahan ninyo kami sa aming biyahe sa pagsisimula ng BrigadaEskwela2025 dito sa Valmasay.
Ating grade 7 students. Nasaan po ba ang ating mga grade 7 students? Pakitaas ng kamay, ayan. Welcome to Valenzuela City School of Mathematics and Science.
Iyan ang bungad ng punong guro ng Valmasay na si Sir Jaime S. De Vera Jr. sa lahat ng upcoming grade 7 students sa naturang paaralan sa unang araw ng BrigadaEskwela2025 na may temang Sama-sama para sa Bayang Bumabasa. Dagdag pa niya,
Na itong taon na to, simulan po natin ng mas maayos, simulan natin na may pagkakaisa, kasama ang kooperasyon ng bawat isa para sa lahat ng mag-aaral na tinatawag nating Palmasino.
Sa ngayon, isinasagawa na ang pagpapamigay ng bagong school uniform para sa mga grade 8 students. Ano kaya ang say ng mga Valmasians sa kanilang bagong school uniform?
Maganda naman po yung bagong uniform and okay po para sa akin yung color and mas naging komportable po yung uniform para sa mga new students. Ayun.
Well, I think it's actually a better change for the new Valmasay uniform because the men got a tie and it stands out than other schools because it's a unique color. And overall, I really like the pattern they chose and it represents the decency of Valmasay.
Trisha, ipamimigay naman ang bagong school uniform ng ibang mga baitang sa mga susunod na araw. Ako si Hisham Narag, nagbabalita para sa Biyaheng Iskolar.
Sa halip na Zumba at nakagawiang parada, mga libro at akda ang bida sa Brigada Eskwela ng Valenzuela City School of Mathematics and Science ngayong taon. Sa pangunguna ng English Club, Reading Society, Basa Valmasino at Kapisanan ng Literatura at Wika, inilunsad ang programang ito bilang direktang tugon sa panawagan ng Department of Education na nakaangkla sa temang Brigada Eskwela, Sama-sama para sa Bayang Bumabasa. So sir, bakit po sa halip na Zumba or parade kick-off, nagsagawa ang Valmasay ng ganitong reading camp?
This time, I think hinahanda tayo ng ating paaralan in accordance doon sa National Reading Capacity, doon sa tinatawag nga natin na PISA. Yan, dahil alam naman natin na ang Pilipinas ay isa sa pinakamabababa ang resulta pagdating sa comprehension. Instead ng mga physical na mga activities ng brigada, paghahanda sa brigada, ay mas pinagbuti at pinag-inam ang pagbabasa.
So, sa mga nakaraang taon, ginagamit natin yung Zumba para maka-encourage ng mga magulang, para sumali sa ating Brigada Eskwela. Pero this time, nag-focus tayo sa mga estudyante.
Diba? So dahil estudyante naman talaga yung mga bida every pasukan, so mas ang focus natin ay literacy ng ating mga students. Especially now, yung mga grade 7 natin para mas ma-familiarize sila sa kung ano bang mga ginagawa sa Valmasay.
Batay sa datos ng DepEd at PISA, tinatayang nasa 19 na milyong Pilipino, kabilang na ang ilang high school graduates, ang itinuturing na hindi nakapagbabasa at nakauunawa ng simpleng impormasyon. Kaya naman nilalayon ng reading camp na ito na palakasin ang foundational literacy ng mga mag-aaral, hindi lang bilang paghahanda sa pasukan, kundi bilang pangmatagalang solusyon sa kanilang edukasyon. Ako si Cassie Cortado, nag-uulat para sa BiyahengIskolar.
Makikita ngayon sa aking likuran ang mga silid-aralan kung saan ang mga mag-aaral at mga magulang ay sama-samang nakikipagbrigada upang paghandaan ang school year 2025 to 2026. Kabilang sa mga sumalubong rito ay ang mga bagong mag-aaral ng Valmasay sa ikapitong baitang. Sabi nga ng isa sa aking mga na-interview,
So far, it's fulfilling and syempre, nagbibigay ng happiness sa akin bilang isang magulang na nakakatulong sa pagpapanatili ng kalinisan ng paaralan. And then, syempre, for getting ready na rin sa darating na June 16.
sa mga nais pong tumulong at magbigay donasyon tulad ng office at cleaning supplies, bukas ang Valmasay para tanggapin ang mga ito. Ako si Samuel Carandang, nag-uulat para sa BiyahengIskolar.
Huy! Kanina pa kami dito at baka pwede ka namang makijoin kasama ang ating mga bagets na incoming grade 7 at 8 para sa kanilang oryentasyon ngayong school year 2025 to 2026. Kaya naman, halina at ibida natin ang ating mga future tropa pits and friendies. Nag-prepare tayo ng ilang mga katanungan para sa ating mga students for this new battle, este, new school year na haharapin nila. Halika, samahan mo ko.
Ako po si Jace Luther Gonzalez po, grade 8 Mendel po.
Ah, okay. Kayo naman.
At ako naman po si Max Adrian I. Mosquera from 8 Lamar.
Ah, talaga naman siya. Excited na po ba kayo sa next school year natin?
Ay, opo.
Ah, talaga naman.
Sobrang saya po. Sobrang bait ko po ng first quarter.
Ngayon, meron tayong palabunutan ngayon and bubunot lang kayo ng isang question na maaaring related sa ating Brigada Week or sa maaari niyong maranasan ngayon dito sa Valmasay. Pakibasa po.
Anong mga expectations versus reality nung nalaman mo na tuloy ka sa Valmasay? Expectation ko po na ano po, yung Mahirap po na sobrang ano po, yung di ko po kakayanan. Pero po yung reality pala po, nakaya ko naman po. Pero mahirap pa rin naman po. Pero nakaya pa rin naman po natin sa help po ni God at ng mga friends po.
Po yung question.
Ang aking po tanong ay, kamusta ang JHS admission journey mo? Laban ba agad or may kabado moment? So para sa akin po, hindi naman po agad kabado po, pero may konting nervous po. Pero may belief ako sa sarili ko na mapapatupad ko po ang aking gusto po at makakapasado po ako sa Valmasay.
Ayan, may mga estudyante na naman po tayong na-corner or nahanap dito ngayon sa Valmasay Campus, no? Ano pong pangalan and grade level nyo na po?
ADL, grade 8 po.
Okay.
Kyle po, grade 8.
Kayo naman po.
Regina po, grade 8.
Ano nakakuha niyo?
Anong subject ang biggest flex mo at alin naman ang silent panic zone?
Okay po.
Yung biggest flex ko po is values <laughs> education po.
Okay, values education.
Tapos yung silent panic zone po is mathematics po.
Totoo naman, halos lahat talaga ng estudyante na talagang medyo kabado sa math.
First impression sa Valmasay, big school energy or nakaka-intimidate vibes? Big school energy po.
Yes or no, ready ka na ba for the academic roller coaster this school year? No.
No po. Bakit naman po no?
Kasi, syempre po, magkaiba po yung schedule ng grade 7 at grade 8. Sa grade 7, may 2:55 p.m. pa po na uwi. At sa grade 8, parang wala na po kasi dumagdag po yung foreign language. Kaya siguro po, di po ako ready. Pero mag-a-adjust naman po.
Ayan, so ready-ready mag-adjust ngayon yung mga incoming grade 8 natin. So salamat po sa pagsagot sa ating mga katanungan. Kitang-kita nga naman sa kanilang mga response na talagang excited na excited na sila for this new school year na paparating. Kaya naman yan muna updates dito. Ako, Celebran Lejano, nag-uulat para sa Biyaheng Iskolar. Balik sa'yo, Trisha.
O paano ba, Masay Community? Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo bukas para sa Day 2 ng Brigada Eskwela. Sama-sama, tulong-tulong para sa isang handa at ligtas na paaralan. Ako po si Patricia Grande, ang fearless ninyong tagapagbalita. Lagi ninyong tandaan na sa biyaheng Iskolar, bawat pasada may bagong ibibida. Sama ulit kayo sa susunod naming pag-arangkada. Ito ang Biyaheng Iskolar!